So, hi guys. Gusto lang akong ikwento kasi nai-stress na ako. <laughs> Sa kilikili ko. Yes, sa kilikili ko. Kasi tingnan nyo siya, mga mi, oh. Nasunog siya. Tapos tingnan nyo to. <laughs> Nasunog siya. Ang arte. Hindi kasi ganito. Maputi naman talaga kilikili ko. Papakita ko sa yung picture. Ilalagay ko dyan. Ganyan kaputi yung kilikili ko. So, anong nangyari? Naubusan ako ng Dion deodorant. So, ginamit ko yung Dion na ginagamit ni Macho. Si Macho is yung partner ko. Yan, ito. Ginamit ko siya. Yung Total White na 88. Sa kanya hiyang to. Sa akin, hindi. Mga te, isang beses lang ako naglagay. Oh, tingnan nyo nangyari. Ayan, ipapakita ko rin sa inyo yung picture nung una. Yung una na medyo light-light pa siya. Ngayon, hindi ko alam. Tingnan nyo. Kasi ganito talaga ang ginagamit ko. <clears throat> Ang NRB. Taon ko na itong ginagamit. Alam ko marami gumagamit din ito, ginigatekeep lang nila. Pero swear, talagang effective siya. Dito naglight yung kilikili ko. Doon talaga ako maitim talaga kilikili ko. Pero dito lang naglight. Taon na to, taon ko na siya ano, ginagamit. Ayan, ubos na. Ubos na. Ayan, ubos na din. So, no, naubusan ako. Alam niyo kung iniipon ko yung ganito, ang dami na siguro. Sa tagal kong gumagamit itong NRB. Naubusan ako. So, ang ginamit ko muna is ito. Pero ang nangyari, nasunog, mga te. Yung una, kinakamot-kamot ko lang siya. Yun nga naman ang mali ko, kinamot ko. Pero pag natutulog ako kasi, mga te, hindi ko mapigilang kamutin. Diyos ko po. As in, minsan umiinom na akong cetirizine para lang hindi siya mangati habang natutulog ako. Ah, sobrang lala na niya talaga. Tapos, mabuti na lang, may cream akong ginagamit pag ako, halimbawa, may nagkakasugat or nagkakakamot, ganyan. May ginagamit akong cream. So, ito yun. Yung ginagamit kong cream. Ito yung nakapagpatuyo ng sugat niya. Kasi malala talaga siya. As in, dito, paligid niya. Pulang-pula. As in, maiiyak ka ng sobrang hapdi. Ito, hiyang naman sa akin. So, yun. Gumaling-galing, umigi-igi naman siya. Sana bumalik yung puti. <laughs> Nai-stress na ako kasi hindi naman makakapagsando. <sighs> So, yun lang, wala lang kausap. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ito na pala yung bago. Ito, sana bumalik yung puti ng kilikili ko dito ulit. Yan, umorder na ulit ako ng bago. Ito ano siya, wala siyang amoy. Yung texture niya, parang tawas lang. Kasi walang amoy. Tapos, ayan. Medyo basa lang siya. Ayan. Pero ang texture niya din, pag hinawakan mo, ayan, tawas din siya. Ayan. So, yun. Effective sa akin. So, sana maibalik niya talaga ulit yung puti ng kilikili ko. <laughs> Nakakadiri, be. <laughs> So, ayun. I-update ko kayo. Bumalik ulit siya sa puti. <laughs> Bye.